Nagsalita na si Kristel Fulgar sa pagkakatanggal niya bilang host sa fan meet ni Seo In Guk sa Pilipinas. Ginanap ang kauna-unahang fan meet ni In Guk sa Pilipinas sa New Frontier Theater sa Quezon City. Pinag-uusapan nga ng husto ang event dahil last minute ay pinalitan si Kristel bilang host sa fan meet. Sinabi din ni Kristel na nagdesisyon ang Korean Technical Director ng fan meet na palitan siya dahil kulang umano siya sa energy during rehearsal. Ibinunyag din ni Kristel na natakot siya nang magbanta ang Korean Technical Director na magbibitiw ito kapag hindi siya pinalitan. Aniya ni Kristel na ayaw raw niya na magkaroon pa ng aberya ang fan meet ni In Guk na iniidolo din niya. Nanindigan din ng local director and event partners na huwag palitan si Kristel pero nagmatigas ang Korean director. Nakita pa nga raw niya kung paano ang Korean director nanindigan na palitan siya at kung hindi papalitan si Kristel ay aalis siya. Inamin din ni Kristel na ayaw niyang siya ang maging cause ng problema kaya nagparaya na lang siya. Aminado din siya na alam niyang kahihiyan ang pagdadaanan pagkatapos nun. Bukas din sa pagsasabi si Kristel na hindi niya forte ang pag-hosting. Pero tinanggap pa rin niya ang offer dahil nakakuha siya ng encouragement. Inamin din ni Kristel na naging madali para sa kanyang tanggapin ang desisyong palitan siya bilang host sa fan meet ng Korean actor-singer na si Seo In Guk. Para sa mga bagong balita, tumutok lang dito sa Project EU. Please like, share, and subscribe. See you at my next chika.